Hello S S S members and pensioners, it's me Angel. Welcome sa aking YouTube channel. Sa video na ito, pag-uusapan po natin, sino ba ang pwedeng makapag-claim ng burial or funeral sa S S S? At magkano ba itong funeral claim na ito? Ang dami dito mga nagko-comment guys. Ma'am, bakit ganon? Biyanan ko ang nakapag-claim ng funeral ng asawa ko. Ma'am, bakit ganon? Kapatid ko yung nakapag-claim ng funeral ng mother ko, ng funeral ng father ko. Ngayon, sino ba dapat ang makapag-claim ng funeral or burial sa S S S? According po dito sa S S S, qualified to claim to funeral benefits are those who defrayed the cost of funeral expenses upon the death of a member, permanent total disability pensioner or retirement pensioner. Ibig pong sabihin dito guys, kung sino po yung gumastos sa mga funeral expenses, kung sino yung nakapangalan doon sa mga receipt ng funeral expenses, siya po ang makakapag-claim ng funeral sa S S S ng member. Okay? Kahit buhay ka pa asawa, pero ang naggumastos naman sa funeral ng namatay mong asawa ay ang iyong biyanan, no? Kahit may mga, or kahit may mga kapatid ka pa, pero ang gumastos naman sa funeral ng mother mo ay yung isa mong kapatid. So siya talaga ang makakapag-claim ng funeral sa S S S. Kumbaga po, kahit hindi nakalagay na beneficiary ng member ng namatay ang nag-claim sa kanyang funeral guys, ibibigay yun ni S S S. Dahil siya naman ang nakapangalan sa mga funeral receipts. At hindi lang naman funeral receipts ang requirement sa pag-claim ng funeral claim kay S S S. Kasama na doon ang death certificate ng member. Okay, malinaw po ba guys kung sino ang pwedeng mag-claim ng funeral or burial sa S S S? Ngayon naman proceed po tayo, magkano naman ang funeral claim sa S S S? As per S S S, starting October twentieth, twenty twenty-three, the amount of funeral benefit shall be as follows. Variable amount from a minimum of twenty thousand to a maximum of sixty thousand pesos if the member or pensioner paid at least thirty-six contributions up to the month of death. Ibig pong sabihin, kapag si S S S member or sa pensioner na namatay ay meron siyang thirty-six months contributions pataas. Ibig pong sabihin, dapat hindi bababa ng thirty-six months contributions. Okay, so ang variable amount ay minimum of twenty thousand hanggang sixty thousand pesos. Nakadepende na po ito kung magkano ang contributions ni member na namatay sa S S S.
Nagigets nyo? So magre-range po siya from twenty thousand to sixty thousand pesos. Again, depende sa contributions ng member na nawala. Alright? Pangalawa, sabi ni S S S, fixed amount of twelve thousand if the member or pensioner paid at least one but less than thirty-six months contributions up to the month of death. Ibig pong sabihin dito, naka-fix po sa twelve thousand pesos ang funeral or burial claim kapag yung member na namatay ay hindi siya umabot ng thirty-six months contributions. twelve thousand pesos lang, naka-fix na po yun. Okay? Again, kapag si S S S member na namatay ay meron lang siyang less than thirty-six months contribution, one month to thirty-five months na contributions. Ang funeral or burial ay naka-fix po sa twelve thousand pesos. Okay? S S S members and pensioners, I hope clear po sa inyo guys ang pagdating sa funeral claim. Alright, so that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.